Ko, kumusta mga ka-check? So sa video na ito is pupuntahan namin ang isang dinarayong lugar dito sa may Lucban. Ito ay ang Kamay ni Hesus, ang Bato Spring dito sa may San Pablo, Laguna, ang Padre Pio Church dito sa may Laguna rin. Siyempre titikman din natin yung Pansit Lucban ng Quezon. Ito ay ang Pansit Habhab. So tara, sama kayo sa biyahe namin. Good morning mga ka-check. So time check is four A M ng umaga. So nandito kami sa may Rumble sa may Tanay na. Ali, dito na kami nagsimula kasi madilim naman kaya wala na tayong gaano makikita. So bali bumiyahe na kami ng isang oras. Umalis kami ng bahay ng three A M sa Malabon. Magkakape muna kami at mag-aalmusal dito sa Rumbles. So kala namin isarado tong Rumbles, yung pala bukas to kahit madaling araw. So ito yung pagkain namin mga ka-check. So meron kaming tapsilog at ang langgunisa. Yan. Tapos may free sabaw ng bulalo. So kain tayo mga ka-check. Tapos pagkakain na is bumiyahe kami ng konti, tapos natanaw namin yung lugar nito. So wala pa gaano makita, pero ang ganda ng lugar na ito mga ka-check, tapos ang lamig. So let's go na mga ka-check. So pupunta na tayo doon sa pupuntahan namin. Bali ang gamit ko pala ay ang Honda Click version two na one fifty i two thousand nineteen model. Ang babaybayin pa rin namin is one hundred thirty-one kilometers mula sa may Malabon. Oras ay nakalagay three hours and thirty-six minutes. So naka isang oras kalahati na kami. Pasikat ng araw, kaya pero dahan-dahan lang kami. Kasi maraming kurba rito mga ka-check na puro pababa ay tas puro pataas. Kaya dahan-dahan lang kami. At makakarating din mo sa paroroonan namin eh. Kung balak nyo rin palang pumunta ng Kamay ni Hesus, eh i-waze nyo na lang or i-Google Map nyo na lang kasi yun ang susundan nyo eh. So bali kami, pinadaan kami rito sa may likod dito sa Tanay, tapos dadaan kami ng Pagsanjan, Cavinti, Pila, hanggang makarating kami ng At pahinga muna kayo mga ka-check, unat-unat. So nandito na kami sa may Balubad, sa may Pagsanjan River ano, Bridge. Ayan. Dito ito sa may Lucban, Laguna mga ka-check. Tapos ayun mga ka-check, mga ilang minuto lang galing doon sa palag-istapan namin is mararating na namin yung bayan ng Pagsanjan. So tama mga ka-check, nandito na kami sa may Pagsanjan, Laguna. So yung church nila oh.
Wala ba nakalagay? Aling Taling. Halo-halo. Ba, masarap halo-halo yan. nineteen thirty-three pa. Sigsag. Ha? Nasaan? Saan nakalagay? Pagsanjan Falls nga. Pagsanjan Falls. Dito rin siguro yun.
At pagkatapos na Pagsanjan mga ka-check is magkakape muna kami rito sa may seven eleven. So may nadaan kami seven eleven dito mga ka-check. Ayan oh. Is ng antok.
Uy, ang ganda ng daan. Catalinas.
One eternity later.
At nandito na kami mga ka-check sa Kamay ni Jesus. So ang parking pala rito ng motor is ten pesos. Ito mga ka-check, ito yung ano, mapa ng lugar na to. Para siyang ano, ah, mapa ng Luneta Park. Ayan oh.
Itong dinadaanan namin is papunta to ng simbahan, tas yung may three hundred step na aakyatin. So titignan natin mga kachek, makakaakyat tayo ron. Ganito mga kachek ang itsura ng kamay ni Jesus. So malawak siya mga kachek. Itong simbahan na ito mga kachek is tinaguri ang Healing Church, ang kamay ni Jesus. So kung may mga karamdaman ng iba rin kasi dito rin pumupunta. So ito mga kachek is malapit na tayo sa may simbahan. Tapos kung yung tatanaw nyo, yan yung kamay ni Jesus. Ayan, isusum natin. Ayan, so yung hagdanan na yan, diyan kayo aakyat patungo doon sa may taas. So ngayon isarado pa raw mga kachek. So magpapabukas daw sila ito is ten thirty pa ng umaga. So nandito kami ngayon is mag eight pa lang. So ang misa raw nila is nine P M pa. Tapos ito ngayon mga kachek, nandito tayo sa may simbahan. So ang laki ng simbahan nito mga kachek. Ayan. Ganito yung itsura ng simbahan dito sa Kamay ni Jesus. So hindi na yata namin hihintayin yung pagbukas ng Kamay ni Jesus. Uh, magdadasal na lang muna kami rito. So ang kagandahan naman is napuntahan na rin namin tong Kamay ni Jesus. So dati kasi nakikita ko lang sa mga video to. So ngayon is napuntahan na rin namin.
Ayun. Baka hindi doon.
At ayun mga ka-check is pupunta na kami sa susunod na pupuntahan namin. So dadaan muna kami at makakain kami ng Lucban, pansit Lucban or pansit habhab. So nandito na kami sa may Lucban, so titikman namin yan mga ka-check. So bali mga ka-check, may na-search kami rito na buddies dito sa may Sariaya, Quezon. So balak namin na doon lang kumain para hindi sa way namin papuntang San Pablo. So mula rito sa Kamay ni Jesus is meron siyang twenty-one kilometers tas thirty-six minutes yung babiyahin namin mga ka-check. So malapit lang yun. Tara.
Tayabas, Quezon.
Ito yung may red horse oh. Ah, dito pala labas noon. Highway na nga to.
One eternity later.
Oh. Nasaan yung buddies? Ah, yun. Ano, tara, kaya tikman natin yung ano. Pansit habhab. Ay, bukas na ba to? Alas nuwebe na, bukas na nga sila.
Ayun, open na oh.
Ah, may longganisan Lucban din sila.
Longganisa? Luto na yun.
Ha? Oo.
Luto na yun.
Ayan oh. Tayo palang customer ah. Open ah.
Morning. At ngayon nga mga ka-check is nakapasok na kami rito sa may Buddy's Restaurant. So titikman namin dito yung pansit habhab. So marami naman ano Buddy's din sa Metro Manila, katulad sa may ano yata, sa may Cubao meron din eh. At ito na yung order namin, ang pansit habhab. Yan, ganyan siya karami mga ka-check. Good for two to three person daw yan mga ka-check. Tapos uh, ito yung suka niya. Tapos umorder din kami ng gulaman, tig-isa. So yun yung kakainin namin. Tara, kainin natin yung pansit habhab. So naalala ko na nga mga ka-check, so natikman ko na tong ano to, Buddy's na to, itong pansit habhab na to. Ah, meron din pala nito talaga sa Metro Manila, sa Cubao, tapos may ano, kung di ako nagkakamali, sa Venice Canal sa may Taguig. Ito nga. So masarap talaga siya mga kasik, lalo lalagyan mo ng suka. Kaya pala tinawag na pansit habhab to kasi nilalagay siya sa may ano, sa may dahon ng saging, tas hahabhabin mo na. Ganun pagkain ito.
May sauce kaya sir?
Hmm?
Mas masos sa ilalim.
At ngayon nga mga ka-check is paalis na kami, is papunta na kami ng San Pablo. So pupuntahan namin yung Bato Spring sa may San Pablo mga ka-check. So dito yung daan namin, balik pinanggalingan namin yung ano. So by the way pala mga ka-check, dito tayo sa may Sariaya, Quezon na. Ayan yung simbahan nila oh. Dire-diretso lang to. Bali naka ano naman kay Google Map naman kayo, kaya hindi kami maliligaw papunta ng ano eh, Bato Spring eh. So kita na lang ulit tayo mamaya. Let's go!
One hour later.
At ito na nga mga ka-check, so susundan nyo lang yung Google Map, tapos dito para siyang forest yung dadaanan nyo papasok ng Bato Spring. So may kahabaan din to.
So okay naman. Bali yung kalsada nila rito is may sementado naman. Saktuhan nga lang sa dalawang gulong ng sasakyan. Pagpasok dito, mamamangha ka sa lugar eh, no? Ang daming puno, tapos ang presko. Kagandahan pag mga ano eh, pag mga, mga marami pang puno.
Four, senior. Kabayan. Doon sa Hiking Free Resort.
Pagpasok pala rito is may entrance siyang two hundred pesos pag ano kayo, pag umaga. Pero pag overnight kayo is three hundred pesos. Tsaka take note ha, iba yung babayaran nyo na entrance fee sa kwartong babayaran nyo. Yun lang yung pangit dito ah, kasi pag kumuha ka ng kwarto is magbabayad ka pa rin ng entrance fee mo. Which is sa ibang resort, alam ko pag kumuha ka ng kwarto is free na yung entrance mo, 'di ba? So yun lang. Pagpasok namin dito sa may ano, Bato Spring, di naman nakakuha ng cottage. Yung ganyan yung cottage sa ano nila oh. With aircon yan mga ka-check. Bali ang price ng cottage nila rito, ng closed cottage with aircon is three thousand. Pero meron daw silang electric fan lang, two two yung presyo nila. So ganyan yung sana yung cottage. Ganito yung itsura ng lugar mga ka-check. So ito yung pinaka-highlights dito mga ka-check. Ayan, ganyan siya kaganda. So pwede ka magpamassage dyan. So, ganun. Ayan. Kagandahan dito, marami silang pool. Hindi lang naman yung ganito. Ayan, daming tao. Baba ka dyan? Baba ka na.
Hindi malalim.
Hindi, tansyahin mo rin. Hindi siguro, sila nga oh.
Wala, hindi ko maabot.
Abot mo na? Saan? Ito, malakas oh. Ito mo yung gamit ha.
Yun nga pala mga ka-check, yung cottage nga pala rito is nagkakahalaga ng five hundred ang kada isang cottage pag day tour kayo. So ito is papunta naman kami rito sa mga pambata na swimming pool. So meron pala silang maraming pool dito. So bali nasa anim na pool. Ayan, ganyan siya kaganda. May falls din. Yan, okay na. Ah. At ito pa isang pool nila. Yan. Diyan, five feet naman yung lalim dyan mga ka-check. So tara, subukan natin maligo. Grabe yung lamig ng tubig dito mga ka-check. Para siyang ano, nilagyan ng yelo. Napakalamig. Woo! Solve. Solve sa lamig. Tapos ito mga ka-check, puntahan natin yung pinaka pinagbabagsakan talaga ng spring nila. So meron ditong bukal eh. So pupuntahan natin. Dito lang to sa may gilid eh. So ito yung pinakabukal mga ka-check oh. Yan. Tapos bumabagsakin sa mga swimming pool. Ayan. So kumbaga sa amin para tong bukal-bukalan or yung malihaw sa amin sa Bicol. So dito tuwang-tuwa yung mga bata siguro. Yung lalo yung maliliit, yung mga baby. Ayan.
Labo. O dito lang talaga malabo.
Bakit? Ah, kasi ano, nagmo-moist.
Hmm.
Ganyan mga ka-check yung kubo nila na makukuha nyo sa Lagan Tuto rito. So nag-i-start daw yan ng six P M hanggang four P M kinabukasan. So ganyan siya. Tapos may inuman sa ilalim. So electric fan nga lang pala yan mga ka-check.
Tas dito pala mga ka-check is marami rin mga tindahan pala rito sa loob. Kung wala kayong mga dalang pagkain is may mga pagkain naman dito. Ang ginawa pala namin technique dito is yung mga gamit namin is nilagay na lang namin sa box ng motor. Tas kinuha na lang namin gagamitin namin para hindi namin renta ng cottage. So yung mga technique namin dito mga ka-check. Bale nandito naman tayo sa pinakamalaking pool nila mga ka-check. Ayan no. So mas malaki yan, parang ano yan, dinoble ng mas malaki pa sa Olympic size na swimming pool. So ang pinakamalalim dito is nasa five feet. Puro five feet lang naman ang lalim. Dito mag-i-enjoy sila Simon.
May pangalan na lahat ng ano.
Ayun din, maganda rin, mainit to. Oo, tara.
Oh, wala na ba to?
Wala na yan, hindi na yun dyan. Mm.
Saan ang hakbang?
Ah, mainit-init na rito. Ay, ito mas mababaw.
Doon kaya ako.
Saan?
Doon kaya ako ganun.
One hour later.
At ito mga ka-check is paalis na kami rito. So nakita kaming ano, ah, hotel sa may San Pablo. So doon lang kayo matutulog ngayong gabi. Kasi hindi nga kami nakakuha na rito ng matutulugan. So doon daw is mura-mura. Nakita ko lang naman sa Google Map, sa internet. So pupuntahan namin. So malapit na to sa may S M San Pablo eh. So let's go.
Meanwhile.
So dito kayo mga ka-check sa Star Hotel. So ang presyo nila is one five lang for twenty-four hours. Mm-mm. Yun lang.
One eternity later.
Ito yung dinner namin ngayong gabi. Ayan, tapos bukas pupunta kami ng Padre Pio Church. Yun lang, bye-bye.
Tomorrow.
At ito mga ka-check, bago kami mauwi is dumaan nga kami rito sa Padre Pio at magsisimba muna kami rito. So dito rin to mga ka-check sa may San Pablo, Laguna. Ganyan itsura ng simbahan dito. So sikat na din rayo rin tong simbahan na to mga ka-check.
Baka meron naman siguro.
Tara, pasukin natin yung ano, museo ni Padre Pio. So wala naman siyang entrance mga ka-check. Ano lang siya, donation.
Ah, store.
Our Lord.
Ito yung mga relic dito.
And of the Holy Spirit,
Yung mga pira-piraso ng damit ni Padre Pio dito sa may museum.
He descended to the depths. On the third day he rose again. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living.
Against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
For an increase in the virtues of the saints, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O my Jesus, forgive us.
Sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo.
Nandito tayo mga ka-check sa kinagkukuha ng holy water. So may mabibili kayong bote sa labas sa halagang sampung piso. Diyan kayo iigib ng holy water. Pero bawal inumin ah.
Mga basurahan sa likod at gilid ng ating simbahan. Ikalima, mga kutsilyo, palagi po natin tandaan.
A few inches later.
Uwi ang time na mga ka-check. So pabalik na kami ng Malabon. So dito pa rin kami sa San Pablo. So malayo-layo pa yung babaybayin namin. So dito na kami dadaan mga ka-check sa may Calamba. Kasi mas malapit na yung daan dito eh. Tapos yun, papunta ng Santa Rosa. Tapos Muntinlupa. Tapos yun. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat ulit sa pagsama sa amin. So sana nag-enjoy kayo sa video namin. At kung bago nga palang pala kayo sa channel ko, is huwag niyong kalimutan na mag, ano, subscribe sa channel natin. Hanggang dito na lang. Bye-bye!